Umusad na po yung investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee dyan po sa ang mga lumabas. 2021, 2022, sino ang presidente? Si Digong. Namayagpag ang mga ghost projects. Ayan, minumulto na tayo. Namayagpag itong mga ghost projects. Kinumpirma po yan ng DPWH. 2021, 2022. Diyan na kumpleto yung mga proyekto na yan. Ibig sabihin, hindi kung sinimulan mo 2022, eh dyan din galing yung pondo. Sa mga nakalipas na taon pa galing yung mga pondo na yan. Grabe, oo. Nagpakasasa talaga kayo dyan. Ang alam lang natin, tokhang. Marami palang kalokohan ang nagaganap. Mga ghost projects at ang masaklap, flood control. At ang isa pang masaklap, ang mga DDS, lahat ng sisi sa administrasyon ni PBBM. Nakalimutan ninyo, administrasyon pa ni Digong, namayagpag na yung mga ghost project na yan sa flood control. O pahiya kayo ngayon. Wala kayong mukhang maihaharap ngayon. O nasaan ang flood control? Yan, tanungin ninyo ang sarili ninyo. Panahon ni Tatay Digong, nasaan ang flood control? Nagpayaman kayo dyan. O, headline ng Manila Bulletin, marami pa pong lalabas sa investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee. Nasa Manila Bulletin, oh. Kapit mga DDS. DPWH chief confirms suspected ghost flood control projects in Bulacan. Kawawa ang Bulacan. Sino mga taga Bulacan dyan? Alam ninyo na madalas bahain yung lugar na yan. Di ba? E paano yung mga project eh? Mga multo pala. Hindi nag-exist. Kaya mga ghost yan. Ano nangyari sa inyo dyan? <clears throat> Ilang kontraktor lang yan. Parang Janet Lim Napoles ang datingan nito eh. Si Bonoan nagsasalita. Kasi hindi niya naman termino yan eh. Di ba? Actually, si Bonoan may pananagutan din sa ilang mga projects na administrasyon ni PBBM. Hindi mo naman pwedeng i-absuelto din yung current administration. Kasi may mga bogus talaga na flood control projects. And even the president himself, si PBBM mismo nakapansin. Kahit administrasyon niya, hindi niya pinagtatakpan yan. May pagkukulang din. Walang absuelto dyan. Hindi na tinago ni PBBM yan. Kahit i-bash pa yung administrasyon niya, okay lang yan. Dahil ito ang kinakailangan, ito ang tama. Kailangan malaman to ng taong bayan dahil may mga nagpapakayaman dyan sa mga flood control projects na yan. Hinahanap ko yung eksaktong statement. Ito. The DPWH chief said the validation is ongoing dito sa mga projects na yan with financial and physical reports expected within a week. He added that the alleged ghost projects mostly covered contracts implemented in 2021 to 2022.
Kaninong administrasyon yan? Kay Digong. Ipinatupad yung mga projects na yan 2021 to 2022. Ibig sabihin, prior to 2021, binadgetan na yan. Nagkaroon na ng kuntsabahan dyan. Mga opisyal ng DPWH, dawit din kayo dyan. Kasi, hindi makukulimbat ng mga kontraktor na yan kung walang kasabwat. Hindi makukuha ng mga kontraktor na yan yung billions of pesos na yan kung walang kasabwat sa loob. Sino ang DPWH secretary ng panahon ni Digong? May pananagutan siya dyan. Sino yan? Si Villar ba yan? Si Mark Villar ba yan? Sir, bakit nagkaganyan? Napabayaan. Ngayon din, si Bonoan, mananagot din si Bonoan. In fact, marami na rin kumikwestiyon sa kanya. Kasama siya doon sa ipinapatawag sa mga investigasyon. Walang absuelto dyan. May pagkukulang at dapat kayong managot dyan. DPWH Chief confirms suspected ghost flood control projects in Bulacan. Kasi ang presidente, sa kanyang State of the Nation Address, hindi yan gagawa-gawa ng kwento at sasabihin niya na may mga ghost projects nang wala siyang natatanggap na report, nang wala siyang natatanggal na intel na talagang hindi nag-exist yung mga projects na yan, yet pinopondohan. Nag-inspection mismo ang presidente, nakita niya. Yan po yung ni-reveal ngayong araw po, Martes, ni Secretary Manuel Bonoan patungkol sa mga ghost projects na yan. During the Senate Blue Ribbon Committee hearing, Bonoan said under questioning by Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada said that there seemed to be ghost projects as reported to him. "In all honesty, Your Honor, I think so," sabi ni Bonoan. Wala nang takpan-takpan dyan. No holds barred, aminin na kung sino nagkasala dyan, ituro na yung dapat ituro. Yan din ang sinasabi ng presidente dyan eh. We have to move forward. Kailangan natin aksyonan ang problema, pero kailangan managot yung may dapat, mga dapat managot dito sa mga flood control na yan. Kasi billions of pesos ang pinag-uusapan natin dito. Wala nang takipan dyan. Kahit magalit pa kayo sa administrasyon ni PBBM, sasabihin niyo, kurap itong administrasyon na to. Kailangan gawin yan. Ibulgar yung mga kalokohan sa flood control projects na yan. Kasi tulad ng sinasabi ko sa inyo, for the longest time, nagiging practice na yan. Nagiging kaugalian na. Yun yung Tagalog dyan. Kinasanayan na yan ng mga opisyal ng DPWH, ng mga district engineers, kaya maraming mayayaman dyan eh. Kinaugalian na nila yan. Sabwatan sa mga kontraktor at sinasabi din mismo ni Senator Raffy Tulfo, naku, hindi rin kayo lulusot dyan. Mismo mga taga-DPWH, allegedly, mga kontraktor din. Kaya hindi na ba-blacklist? Ah, matindi pala yan, ha? O, DDS, labas kayo ngayon. I-call out ninyo ang administrasyon ni Digong. Huwag lang lagi si PBBM. Lahat na sila. Lahatin muna. Estrada pressed him further, citing reports received by his office that projects in Calumpit, Malolos, and Hagonoy, Bulacan were ghost projects allegedly awarded to Wawao Builders as well as SYMS contractor. Oh, sounds familiar? Narinig niyo na ba yan? Ito, partikular yung mga taga Calumpit, mga taga Malolos, taga Hagonoy. Naku, madalas tayo dyan eh. Bahain talaga itong mga lugar na yan eh, oh. May nakita ba kayo mga flood control projects dyan? Ang contractor ay Wawao Builders. Pangalan pa lang eh, no? Wawao Builders. At yung SYMS. SYMS contractor.
Sabi ni Bonoan, "Yes, that's true. The information we received." Itong Wawao Builders, eh kabilang po yan sa 15 kontraktor na pinangalanan po ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang press conference a week ago. No? Na nakatanggap po ng malaking bulto ng pondo mula sa gobyerno para sa mga flood control projects. Iba pa yung kay Discaya dyan, ha? Yung sa Pasig, ha? Itong Wawao Builders, oh. Matindi pala talaga ito, oh. Wow! Talaga mapapawaw kayo, oh. Bonoan later disclosed that Wawao Builders had secured projects worth 9 billion pesos nationwide. Biruin mo, 9 na bilyong piso, 9 billion pesos sa iba't ibang parte ng Pilipinas ang nakuha po nitong Wawao Builders. Ganun kalakas. Kabilang na po dyan yung 5.97 billion for 85 projects dyan po sa Bulacan lang, ha. Sa Bulacan lang yan, ha. 5.97 billion. Napakarami nyo palang flood control dyan sa Bulacan eh. Mukhang resulta pa ata ng mga insertions yan eh. Bulacan, ano, na 5.97. Hindi ba kayo binabaha dyan sa dami ng flood control na yan? Binabaha pa rin. Matindi pa yung pagbaha. Despite having all these flood control projects implemented in 2021, 2022 at sa mga sumunod pang taon, binabaha pa rin. Walang pagbabago. In fact, lumala pa. Di ba? Imbes na gumaan pa yan, kagaya ng sa Marikina, in fairness sa Marikina, noon matindi yung pagbaha, ngayon hindi na masyado. Pero sa Bulacan, naging baliktad yan eh. Oh. Biruin mo, 5.97 billion. 85 projects ang nakuha niya dyan sa Bulacan. Lahat yan nasa ilalim ng First Engineering District Office. First Engineering District Office. Sino yung mga yan? In these 85 projects, he said that there could be some ghost projects. Paglilinaw, hindi naman lahat. To be fair, no? Hindi lahat yan ay ghost. O hindi lahat yan multo. Hindi lahat yan ay hindi nag-exist. Yung iba dyan nag-exist, pero yung iba dyan ay multo. Guni-guni lang. Hindi mamamayagpag, malinaw na malinaw yan. Halimbawa, inosente pa naman ito until proven guilty, di ba? Itong Wawao Builders, for example, hindi mamamayagpag yan, hindi makakakuha yan ng 9 billion peso project kung walang kasabwat. May kasabwat yan sa loob. In the data provided by Estrada, SYMS, isa pa ito ha, itong SYMS Construction, supposedly completed 16 projects na nagkakahalaga po ng 931 million pesos naman sa nakalipas po na 3 taon. A check on the DPWH records showed that Wawao Builders is owned by Mark Alan Arevalo. Sounds familiar ba yan? Mark Alan Arevalo. At ang SYMS naman ay pag-aari po, nag-iisa lang ito, sole proprietorship owned by a certain Sally Nicolas Santos. Yan, pinangalanan na, ka-coffee. Nasa balita na, naglabasan na yan. Makakagalit talaga ng ulo yan, no?